Magandang hapon po. Nagbabad ako ng buto ng kamagong or Mabolo Velvet Apple noong November 12. Hindi pala November 12 ko binabad. November 11. 24 oras kong ibinabad. After nun, November 12 ko itinanim sa ibinutsay lang dito sa punlaan. Dami, mga nasa 100 yata yung buto na yan. Eh ngayon po, ito na sila ngayon. Updates lang. O yan. Ayan. Ito. Tsaka ayan. Ayan, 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 ayan. Tapos ayun pa dalawa. Ayan. Isa, isa. Tapos ito na isa. Ayan. Tataas na yan. Yung iba, ito, kamatis yata ito eh. <laughs> Ito, yung iba, luyang dilaw. <clears throat> Ayan, luyang dilaw. Luyang dilaw. Yung iba siguro hindi pa matured para tumaas. Siguro, nakakaapat pa lang. Ano, inabot siya ng 32 days bago nagsitaas. Yung iba kasi hindi nagtuloy. Mahirap patubuin kasi yung Mabolo minsan. Maselan. Ayan, mare, ayan, magtatanim ako dito. May dalawa, apat na. Lalagyan ko lahat yung palibot dito sa bahay. Ayan po, salamat po sa panonood sa aking updates sa aking munting punlaan ng mga buto at gulay, prutas. Salamat po. Biyahe ni PJ, Karterong Turista.